So yun, good day mga boss, magpupurga tayo ng ating fattener. May nag-request sa atin, ang gagamitin natin ay powder na pampurga. Ito ay Latigo one thousand. May dalawang klase nito. Ito yung ten percent at yung isa naman ay yung two percent. Ah, ito, kung makikita nyo, ito ang titingnan nyo. ten percent medicated soluble powder. At yung isa naman nito ay two percent. Kung yun ang gagamitin natin sa biik, yung two percent na Latigo one thousand, ang isang sachet nun ay para sa isang biik. At kung ito naman ang gagamitin natin, ang isang sachet nito ay para sa sampung biik na may ten to fifteen kilos na timbang. Kung sa inahin natin ito gagamitin, isang sachet para sa inahin na may one hundred to one hundred fifty kilos na timbang. Kaya kung ang inahin ko ay two hundred kilos, ang ginagawa ko, isang sachet at kalahati ang hinahalo ko sa pagkain. Pag gagamit kayo nitong purga na powder, mas maganda kung sa umaga, yung wala pang laman ang tiyan ng mga alaga natin. Saka kung apat na kilo ang pinapakain nyo sa bawat kain, gagawin nyo munang tatlong kilo para hindi busog na busog yung alaga natin. Dahil napansin ko pag gumagamit ako nito, hindi agad-agad natutunawan yung alaga natin. Matagal matunaw yung pagkain. Kaya hindi din sila basta-basta nagugutom agad. Kaya bawasan lang natin muna yung pagkain, tapos sa kinabukasan na natin ibalik yung normal na kain nila. Ang pupurgahin natin ngayon ay mga fattener. Ang dosage nito sa grower stage ay thirty to thirty-five kilos para sa tatlong baboy. So, so bale one hundred fifteen pag pinagsama-sama yung tatlong baboy na nasa thirty-five kilos. So bale parang isang sachet per one hundred kilos lang din. Parang katulad lang din sa inahin. So yung fattener natin ay forty kilos, tapos pito lang yon. forty times seven is equals to two hundred eighty. So bali parang three hundred kilos na din. Kaya ang gagamitin natin ay tatlong sachet ng Latigo one thousand para dun sa ating pito na fattener na may forty kilos na estimated na timbang. Ang ginagawa natin ito, tinutunaw muna natin sa tubig bago natin ilagay yung feeds para tamang-tama yung timpla. Lahat ng feeds malalagyan nitong Latigo one thousand pag tinunaw natin para sigurado tayong hindi magbubuo-buo kung sa feeds natin irerekta itong Latigo one thousand na gagamitin natin. So yun lang mga boss, happy farming!